Don't settle in one source of income. Instead, dagdagan mo yan gamit ang social media accounts mo. And ngayon, meron akong ituturo sa iyo na pwede ka nang kumita gamit ang social media accounts mo like Facebook and TikTok account. Kaya kung ikaw palagi kang babad dito sa online, pwede mo na gawin itong pagkakitaan gamit ang sistema namin. Ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa sistema namin para kumita ka. And basically, ang ginagawa lang namin dito, copy and paste. And mag-set ng appointment to our local at international client. Ganun lang kadali, hindi kailangan mag-promote ng product or magbinta-binta dito sa online or maghabol ka pa ng quota para kumita ka. Ang kailangan mo lang ngayon, maging connected ka sa sistema namin para kumita ka possible ng 20 to 50,000 per month. Depende pa yan sa effort at oras na ibibigay mo. So meaning, meron tayong gagawin para po kikita tayo. Pero ang kagandahan, pwede mo siyang gawin na part-time, at least 2 to 3 hours per day. Pwedeng pwede mo na itong gawin as long as meron kang bakante na oras. Kaya kung willing ka matuto kung paano kumita dito sa online gamit ang sistema namin, mag-comment ka lang ng how sa video na ito para ako mismo magturo sa'yo. Kaya see you.